Hello guys! For today's video ay nagja-jogging ako ngayon. Nandito tayo ngayon sa gitna ng ng mga palayan. Nagja-jogging ako ngayon guys. Yan guys, so may mga ano, may mga malalaking puno. Sigurado ako merong nakatira dyan. Ito pa guys, oh. Ngayon ay nandito ako ngayon sa may malapit sa paaralan dito sa elementary school. At sa kabila naman ito ay ang eskwelahan ng Nato High School. Ito pa guys, oh, may malalaking puno. Nandito tayo ngayon sa Nato National High School. Jogging ulit ako guys. Papunta ko ngayon guys sa may ano, sa may dagat. Ginagawa pa lang guys, oh. Bagong ano, paaralan. Ngayon ay nandito ako ngayon guys sa highway. Kita nyo naman, di ba? Papunta ako ngayon sa may dagat, sa may pantalan. Meron ano, ano yan guys, sa tingin nyo, ano yun? Tayo ng ano, yung kalabaw.
Masarap talaga mag-jogging kapag hapon. Alas singko na ngayon. Mas maganda kasi kapag ano, hindi mainit. Hello! Yan guys, bilisan na natin. Papunta na tayo sa dagat. So, malapit na tayo guys sa may dagat. At sana ay masamahan nyo ako hanggang, hanggang dun sa may dagat. Hello doggy. Nagpadaan lang ako. Ang cute ni doggy oh. Puppy. Hello puppy. So guys, nandito na tayo. Nandito na tayo sa may pantalan. Nandito na tayo sa may dagat. Ay, sumunod si doggy oh. Hi doggy. So ngayon guys, nandito na tayo sa may dagat. Ayan, nakita nyo naman, di ba? Ang ganda pala dito guys. Dito lang ako dadaan guys sa may... Dito ako dadaan sa may...
Masarap talaga pag ano, maligo sa dagat kapag ano, kapag pag walang init, ganito makulimlim lang. Konti ang naliligo ngayon guys kasi ano, hindi na summer. Pagka summer marami ditong naliligo guys. Sana masamahan nyo ako hanggang dun sa may dulo. Punta tayo dun guys. Diyan sana ako dadaan sa may taas, kaso gusto ko ano, gusto ko talaga yung nahihirapan. <laughs> Nahihirapan talaga. Hindi, gusto ko lang, trip ko lang. Jogging tayo ulit guys. Alam ko yung ibang mga taga Bicol dyan. Alam ko alam yung lugar na to. Tingnan nyo guys. Ito palang ano, ito, itong kalsada na to na nasa may dagat. Bagong gawa pa lang to. Bagong gawa pa lang to guys. Kaya malayo nang nabot natin guys. Malapit na tayo hanggang dun sa may dulo.
Mas maganda talaga kapag ano, kapag nagja-jogging ka na ano, makulimlim lang, hindi mainit. Tulad ngayon, ting- tingnan nyo naman guys ang view dito. Doon tayo guys galing sa sa may ano, doon sa doon sa may unahan pa. May ipapakita ko sa inyo guys na ano ba to? Embornal ba to? Yan no. Ay shit, hindi tayo makakadaan guys. May tubig pala. Papakita ko na lang to sa inyo guys. Ano kaya to? Yan. Ano yan? So ngayon guys, hanggang dito na lang muna tayo. Hindi na tayo makakapunta dun sa may unahan kasi may tubig, hindi ako makakadaan eh. Balik tayo.